Guys, oh, dalag. Nahuli ko sa bingwit. Laki ito. <laughs> Puyo. Ay, umaon siya nga <laughs> cellphone. <laughs>
Lima na kabuok bay.
Hindi mo nakabuk pa. Pila nakabuk?
Buntis ba? Lima.
Ah. <laughs> Ang laking puyo. <laughs> Wala tilapia, lodi. Oh. Ang pula-pula, lodi. <laughs> Okay. Binigay ko sa tito ko, guys. Kapatid yan ng mama ko.
Clap. Yo.
What's up, guys? Namingwit kami ngayon, guys. Eh. Hindi na ako nag-intro, guys, kasi parang uulan kasi kanina kaya biglaan yung pag-ano namin dito. Paglagay ng mga bingwit. Sama ko yung anak ko yun. Si Boy Kain. Si Boy Kain yan. <laughs> Si Toto andun, no. <laughs> At nakahuli na kami, guys. Meron na. May dalawang dalag. Isang tilapia, isang puyo, at saka isang hito. Dito yung spot namin ni Junjun na inabot kami ng ulan. Dito yung spot ni Junjun na madaming nakuha niya. Siya lang ang swerte dito nung panahon na yun eh. Yung oras na, guys, kasi magsusundo pa ako ng anak ko. Alas tres y media. Guys, oh, dalag. Nahuli ko sa bingwit. I-anuhin ko lang sana yun eh. Ililipat ko lang sana pero dinawi na pala. Sige, oh. Dalag lalaki to, guys, kasi mahaba.
Okay.
Yan ka muna ha. Namingwit kami ngayon, guys. Kasama ko si Calvin sa Tuto. Tama no? <laughs> Takpan ko daw, guys, kasi baka tumalon. <laughs> Diyan ka lang ha. Laki ito. <laughs>
Dako.
Dalaw.
Ay.
Dalaw. Dalaw balde.
Ay natin tanong kang hito kon?
Ha?
Nay tanong kang hito?
Naa.
Ay gamay no. Mao guro tong ganina ba?
Hmm.
Puyo guys. Puyo. <laughs> Laking puyo.
Later.
Kaya kumaon siya nga <laughs> cellphone. <laughs>
Lima na kabuok bay.
Hindi mo nakabuk pa. Pila nakabuk?
Buntis oh. Lima.
Ah. <laughs> Hindi ko naabutan. Inatak na sana. Mm. <laughs> Tilapia guys, good size yan, oh. Good size yan, good size. Ang laking puyo. <laughs> Sa, ano, ang laking puyo guys, oh. Actually, hindi ko, hindi pa ako
எதுவுமே நடக்காத மாதிரி ரியாக்ஷன் காட்டுற அந்த.
nakakita ng malaking puyo eh, ngayon pa lang. Parang tilapia yung size niya, oh. Tsaka hindi pa siya masyadong na ano, oh. Alis muna ako guys, susunduin ko muna yung kapatid nito, oh, ni Boy Kain. Sunduin ko muna si Lian.
Few moments later.
Pula na tilapia, Lodi. Oh. Ang pula-pula, Lodi. <laughs> Huli natin guys, oh, dami na oh. Nakawala yung isang dalag guys na malaki. Oh. Lumipat kasi ako pwesto tapos iniwan ko yung balde. Kahit na may takip na dahon, dahon lang naman din yung takip eh. Pero tumalon yung dalag. Nakawala, tapos nakita ko dito. Siya yun, kasi ganun din kalaki. Siya talaga yun kasi hindi siya kumain eh. Hindi siya kumain. Yan talaga yung dalag na nakatakas.
Gusto ko nang bumitaw.
So yun guys, hanggang dito na lang muna. Tatapusin ko ng video dahil hapon na at uwi na rin ako maya maya. So ipamimigay ko na lang yan. Pakita ko na lang sa inyo na ipinamigay ko.
A few inches later.
Okay. Binigay ko sa tito ko guys. Kapatid yan ng mama ko. Tsaka yung isa. Ayaw magpakita sa...